Oh, nandito kami. May birthday. Nagbe-birthday sa birthday girl. Maganda siya. Oh, busy siya. Ayan ang simpleng handa. Ganito lang ang maghanda ng may birthday. Ito yung ganap. Ganap. Ayan si Bing. Si Bing.
Si Pia.
Si Bing.
Biyaan.
Maganda.
Si Pia, gibiyaan.
Ayan si Ann. Si Ann. Vlogger din yan. <laughs>
Puro vlogger.
Andito naman siya. Oh, promote your page.
Happy birthday!
<laughs> Ano, follow, follow. I-follow mo siya. Si Sarah. Si Sarah.
Sarah J.
<laughs> Masaya lagi. Masaya lagi. Sige na. Bye-bye. Yun lang yung aking... Oh, may pakanta-kanta si Erlene. Happy birthday to you. Si Andrea, maganda. <laughs> Hindi ako may birthday. Si Jazz ang may birthday. <laughs> Ayan, masaya lagi lang. Maraming salamat sa nanonood. Kakain muna kami. Sana ay mabusog kami ng ano, may nag-birthday.
May plate ka, te?
Andun sa may nag-birthday. Happy birthday to you. Ayan na. Siya ang may birthday.
Kutsara natin.
Okay.
Ayun! Asan yung kutsara?
Ipibideo ko lang. Paabutin ko ng 3 minutes video.
Sa plate mo, te.
3 minutes video ang kailangan kong ipopost. So, total, nandito rin naman.
Halina kayo! Kutsara! Asan yung kutsara, sis?
Halina kayo at ibibideo ko kayo. <laughs> O sige lang, tawa lang. Nandito ko sa video ko. <laughs>
Nakikain na naman ako.
Oh, andyan si Andrea. Maganda si Andrea, di ba?
Sorry, sorry.
Hindi naman nila kilala si Andrea eh. Nag-alala siya. <laughs>
Ay, kumuha na kayo doon! Ate, kuya, kain na!
Hello, hello, hello. Dito ko sa video ko. <laughs> Hello. Pirina, pipirina, pipiri. Ay, nag-enjoy lang.
Sabay na tayo.
Alright, nasa ano na, magti 3 minutes video ito. Maraming salamat sa nanonood. Please follow, like, and share para magpatuloy tayo. Let's go na! Bye-bye! Maraming salamat sa nanonood. Follow, follow, and follow. O sige.
Kumuha na kayo.
<laughs> I-follow mo daw siya. I-follow mo daw siya. Nag-YouTube siya.
Kain lang.